Abay, ang iglesia talaga inusig. Dahil hindi pwede mawala ang iglesia dahil andyan ang mga apostol.
Opo.
Una-una, andyan ang ating Ama, andyan ang ating Panginoong Hesukristo, na kailanman hindi mawawala. Kahit ba't mo sasabihin na ang iglesia ay nalipol at nawala?
Hindi kasi Sis Jarel, ito yan eh.
Kasi nga po, kaya, kaya, ganil, kaya ini-insist nila yung natalikod.
Opo. Opo, yan.
Dahil merong malicious intent itong mga ito eh.
Yan, ang mahalaga.
Ayan.
And what was that malicious intent?
Oo.
Nasa plano nila, nasa utak nila. Magtatayo to ng panibagong iglesia, kapatid.
Yeah!
At kung alin yan, kapatid na Ladi, mas maganda ipagpatuloy po natin ito sa ating pagbabalik. Talaga bang matibay? Kanina nakita natin ang stand nila, unang siglo. Hinipan lang natin ng konti. Naging ikatlo at ika, ikalawa at ikatlong siglo, aba nagkaroon pa ng Kristiyano at nakikipagbaka pa. Ito ba'y nanatiling ganon? Katotoo ang iyong sasabihin, hindi ka magkakaroon ng kontra-kontra. Sa husgado man, pagka ikaw ay cross-examine at ikaw ay nagkamali-mali ng pa- pahayag, eh makita mo nagsisinungaling eh.
Sagot. Oo.
Di ba yun ang ano diyan eh.
Oo.
Pero pagka ikaw, meron kang panatag or meron kang stand at
Yes.
Credible witness.
tama, oo, katanggap-tanggap ka.
Yes.
Yo.
Pero pagka kagaya to, unang siglo, aba lalong, alam nyo, lalo pang mapapatunayan nating mali-mali yan.
Mm.
O, basahin pa natin ang kanilang paliwanag.
Sige.
Tingnan. Ito po ay issue ng magazine, Hulyo nineteen fifty-six, page thirty-six. Ang sabi rito po'y ganito. Dahil dito, noong ikaapat na siglo ay ganap na ganap nang naitalikod ang iglesyang itinayo ni Kristo sa Jerusalem. Mula noon ay nakagisnan na ng mga tao ang Iglesia Katolika.
Yun.
Mukhang pronouncement niya ng talagang totally talikod na, kapatid, ha?
Absolute. Mm.
Ganap na ganap.
Ganap na ganap na.
Ganap na ganap eh.
Totally.
At ang sama pa nito mga kababayang mga Katoliko, bukod sa mali yung kanilang pahayag, pinagbintangan pa po kayo. Ganap na ganap daw na natalikod, kaya raw hindi nakagisnan yung kanilang iglesia at nakagisnan daw yung Iglesia. Eh, maliwanag dito na ang na nagtalikod daw eh yung Iglesia Katolika.
Nagtalikod, oh.
Isinisisi pa sa relihiyon ng Iglesia Katolika yung ano, pagkatalikod.
Hindi, Brother Nel, paliwanag kong maigi kasi mga mga nanonood sa atin, baka sabihin nila kung saan, saan ta, sa, sino bang nagsasalita yan? Nanggaling tayo sa iglesia ni
Opo, ayan.
Doon sa iglesyang tayo ng tao, na
Yo.
Yun.
iglesyang ang Kristo po ay tao. Kapatid na, kapatid na Lydia, ang sabi pa rito, dahil dito noong ikaapat na siglo ay ganap na ganap nang naitalikod ang iglesyang itinayo ni Kristo sa Jerusalem.
Oo. Ayan.
Eh, napakagulo kapatid na Arnel, di ba nung binasa po natin, unang siglo pa lang natalikod na,
Mm.
Nalipol, nalipol.
hindi na maaaring pasukan,
Mm.
Mm-hmm.
nalipol na lahat. Eh, tapos nung ikalawa at ikatlong siglo, may nakikipagbaka pang mga Kristiyano.
Mm. <laughs>
At
Eh, tapos dumating yung ikaapat na siglo, ganap na ganap. Eh, doon pa lang naging ganap. Eh, samantalang nung Unang siglo pa lang ay wala na. Paano magiging doon sa ikaapat na siglo magiging ganap ang pagkatalikod ng kanilang iglesia?
Kaya magulo, magulo.
Kaya napakagulo.
Kaya
Magulo man, ano, nakita natin naka iba-iba yung kanilang deklarasyon, ano, pero ang punto nila doon, natalikod, di ba?
Mm-hmm.
Natalikod. Di sige, tingnan natin, tanggapin natin yung pinaninindigan nila. Baka nga, baka sa, sa twentieth century, baka sasabihin na nila, natalikod ulit. Sige, sundan natin kung talaga bang paninindigan nila yan.
At mapapansin natin, kapatid na Larry, na dito po kung papa, uh, mapapansin natin, kapansin-pansin,
Oh.
Yeah.
kung papaano nila ini-establish sa isip ng mga tao, lalo na ng mga dinudoktrinahan, na yung iglesia raw na itinayo ni Kristo, pilit nilang sinasabi na ito'y natalikod.
Hmm.
Mm.
Ang sama, hindi nila kayang panindigan kung kailan natalikod.
Hmm.
Oo.
Oh.
Mm.
Naroroong unang siglo, wala na raw pong uh, nalabing tupa si Kristo, nalipol ng lahat.
Una, oo. Oo, nalipol.
Oh, pangalawa.
Tapos, bandang huli, bumawi, siguro na-realize yung konting, yung pagkakamali nila, nung ikalawang
Mm.
Mm.
siglo at ikatlong
Mm.
May nakipagbaka.
siglo, binaka pa!
Hindi naki-, may nakipagbaka.
Yeah.
Oo.
Nakipagbaka. Tapos nung ikaapat na siglo,
Mm.
Ganap na ganap.
Ganap.
ganap na ganap ng naitalikod ang iglesia.
Kapatid na Arnel,
Mm.
Opo.
aside from those account na binasa natin, meron pa ba silang ipinapasok na idea? Baka naman meron silang pagbibintangan kung sino yung nagtalikod ng iglesia.
Katoliko.
Eh, eto nga yan eh.
Yan na nga, yan na, andyan na.
Eh, yun nga, yun yung binasa nga po natin kanina.
Yung Katoliko. Yung
Mm.
At alam nyo, balikan lang natin, makikita natin ang intensyon ng mga taong ito.
Katoliko.
Alam nyo kung ano?
Opo. Pero, opo, opo.
Babalikan ko lang, kapatid na Nedi. Pansinin nyo po, ano ho, kapatid na Nedi, dito.
Mm. Mm.
Nagkakamali si sa pagsasabi na ang mga tao ay pinapapasok namin sa iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo. Hindi na maaaring pasukan ang iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo sapagkat yaoy wala na.
Ayun.
Wah.
Kaya Brother Arnel, tayo manawagan doon sa mga nagpapadoktrina.
Oh. Sige.
Di po ba't kaya tayo gustong pumasok, gusto nating magrelihiyon para tayo magkaroon ng kapanatagan sa ating puso at tayo makapaglingkod, makatulog ng payapa.
Mm.
Pero ano po ba ang mangyayari sa inyo pag kayo po'y umanib sa iglesyang pinanggalingan namin?
Hmm.
Hindi po kayo mapapanatag, bagkus magugulo pa po ang inyong isip, ang inyong kalooban. Sali po kayo makatulog ng mahimbing, hindi. Bakit? Ay magugulo kayo dahil unang siglo, nalipol.
Oo. Yeah.
Ikalawa, ikatlong siglo, nakipagbaka.
Magulo. Hmm.
Ika-anim na siglo, ganap na ganap.
Parang, para sayawan, ano?
Sige nga, kung hindi ka maloka.
Kaya, kaya nga, kaya nga Miss Nedy, mabuti nga nakatakas tayo dyan
<laughs>
Yes!
eh. Di ba? Salamat sa Diyos, nakatakas tayo sa ganyang
Salamat sa
Hindi, bata nung karapatan naman yan, bakit pinag-uutos niya pa kay Kristo?
relihiyon.
Tao lang yan, si Kristo, Diyos ka, ba't ganun ang sinasabi niya?
Eh, kaya nga kapatid na Mar, ang mapapansin po natin dito, ito meron tong hidden agenda.
Oo.
Correct.
Yun.
Meron tong gustong ipasok sa isip ng mga tao.
Mm-hmm.
Mm.
Kagaya nito, sinabi nga po nila, hindi na ma... Nagkakamali si Ginoong Bito sa pagsasabi na ang mga tao pinapapasok namin sa iglesyang itinayo ni Kristo noong unang siglo.
Mm.
Hindi na maaaring pasukan ang iglesyang itinayo no, ni Kristo noong unang siglo sapagkat yaoy wala na. Makikita natin, meron silang panibagong i-endorse na iglesia. At kung i- ano yan, sa susunod, kung loloobin ng Panginoon sa susunod na araw, yan po ang ating tatalakayin. Pero isang bagay po ang ating napatunayan ngayong araw na ito, na mali ang kanilang paniniwala na ang iglesyang itinayo ni Kristo nalipol ng lahat noong unang siglo at yaon ay wala na. Dahil bandang huli, sila po ay umatras. Dahil ang sabi nila ay ikalawa at ikatlong siglo, meron pang nakikipagbakang Kristiyano. At ayon pa sa kanila, yung iglesia raw po ay ganap na ganap na naitalikod ikaapat na siglo. Mapapansin nyo ang diferensya, malaki ang agwat. Hindi lang taon, kundi siglo. Isa lang po ang totoo. Mali po ang kanilang paniniwala dahil po sa banal na kasulatan, ang iglesyang itinayo ni Kristo, hindi po ito malilipol. Basahin po natin yung sinasabi po sa aklat po ng Juan. Sa Diyes, ito po ang pahayag, mga kababayan. twenty-eight. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Sa Biblia po, ang iglesyang itinayo ng ating Panginoong Hesus, kailanman ay hindi sila malilipol. Maliwanag na malaking pagkakamali at panloloko ang ipinapaliwanag na nagpapakilalang sugo na umaakyat daw sa sikatan ng araw. At ito po'y naintindihan lamang namin sa pagtuturo ng Diyos, sa pagbibigay niya ng karunungan kay kapatid na Eli at kay kapatid na Daniel. Kaya naman, sa awa po at tulong ng Diyos, kami po ay mananatili at magtutumibay na mga X-Man!
The X-Man! Kami mga X-Man.